Uy, so magandang araw po sa inyong lahat. Naku, hello, hello, hello. Maraming salamat po pala sa mga pumasyal. At nandito na naman po kayo sa PapongTV. Thank you very much po pala sa mga tumatangkilik ng ating mga vlogs, mga nagsishare, at syempre po nakikinig po ng ating mga advice. Maraming maraming salamat po. Exciting po ang topic natin ngayon ha, kasi po kaninang umaga, ginawa ko na actually ito eh. Pagkagaling po ko po dun sa aking meeting kanina, dun sa aking best friend, nag-usap po kami ng bagong negosyo. Sarap mag-vlog ng negosyo eh, no? Pero relationship tayo ngayon. So ngayon, kanina naisip ko na po, no, gumawa na po ako ng isang maikling vlog. Yung vlog po na ginawa ko is Friends with Benefits. Okay, kasi naisulat ko na rin po yun as a writer before ng 2015. Friends with Benefits. Pero may kinukulit po kasi sa akin si Mrs. Papong. Sinasabi po niya kasi sa akin na sagutin mo naman yung tanong na to, ganyan-ganyan. So inisip ko, pagkaisahin ko na lang po dahil since related naman po sila. Pero gagawa din po tayo ng serye nung Friends with Benefits para po dun sa mga interesado para matulungan natin. Okay, ano po ba yung topic na yun? Yung topic po na yun is, pwede po ba kayong ma-inlove? Pwede po ba kayong ma-inlove sa isang one night stand? Okay, hindi po ito pangkabataan ha. Although alam ko maraming may alam nito, pero ito po is medyo dun sa mga ano na po, sa mga medyo matured na po at syempre nasa age na po, no. Pwede po ba kayong ma-inlove sa isang one night stand? Okay, so bibigyan po natin ng mga consequences yan, bibigyan po natin ng kasagutan. Pero bago pong lahat, ito po muna. So ngayon po, ito na po tayo, no? Bigyan na po natin ng kasagutan yan. Tambay po muna kayo para po maintindihan po natin. Pwede po ba kayong ma-inlove or ma-fall sa isang one night stand? Ang sagot ko po doon, depende, syempre ang isasagot natin dyan. Pero kung ako po tatanungin, based on experience, based po sa ating kaalaman, hindi po tayo pwedeng ma-inlove sa isang one night stand. Ang sagot ko po, lilinawin ko ha, hindi po tayo pwedeng ma-inlove, mga kapatid. Ngayon, mangyayari po dyan, marami pong kukontra ang sasabihin po natin, no, Papong, kasi ako na-fall talaga ako, nahulog talaga ako sa kanya. Actually, pwede po natin i-differentiate yan, pero hindi po natin maiisip yan presently. Maiisip po natin at marirealize po natin yan pagdating ng panahon. Okay, doon po natin maintindihan yan na hindi siya love. More on infatuation, more on na-excite tayo, more on na-fall tayo sa isang bagay, pero definitely hindi po yung true love. Magiging critical po to, very, very, very judgmental po ako. Ganito po mangyayari dyan. Pagkatapos po ng isang one night stand, ng isang pinaka, like for example, masaya or nag-enjoy kayo sa isang one night stand nyo ng isang gabi, ang magiging problema po nito or ang magiging solusyon or answer po nito is yung kinabukasan or after po nung one night stand nyo. Like for example, magkasama kayo sa trabaho, tapos nagkaroon po kayo ng one night stand, parehas kayo nag-enjoy, nilabas nyo yung affection nyo, pero kinabukasan, nagkita kayo sa isang work, nagkatinginan kayo. Ito po yung magiging breakthrough.
Minsan po kasi, sa isang magpartner na nagkaroon ng one night stand, pagkatapos na pagkatapos po ng pag nakita po sila sa work, parang wala lang sa kanila both. May sariling commitment yung isa, may sariling commitment yung isa, halos walang problema. So yung mga ganun po, I think, pareha sila ng mentality, ng level ng utak. Tingin ko po doon, wala pong magiging hassle at wala pong magiging problema. Pero minsan po merong parang na-fall eh. Naiisip nyo, na-fall ka, pero actually hindi ka na-fall. Correct me if I'm wrong, pero ang tinatamaan po sa inyo is yung ego. There is an actual right term po doon, pero tingin ko, para simplify na po natin, ego. Normally po yun, like for example sa isang guy, nangyari po yung one night stand. Kunyari po, ang na-fall po rito is yung guy. Sa isang one night stand po, kunyari nangyari sa inyo yan, kinabukasan bigla kayong excited, biglang feeling Adonis kayo, napaka-pogi nyo, papasok kayo sa trabaho, kung maglakad kayo, parang si Mr. Suave, di ba? Kasi nga, nakaisa. Okay, sorry po, meron mature naman po tayong lahat dito. Kunyari, nakaisa, di ba? Yung feeling mo, nakaisa ka. So, Mr. Suave, maglalakad ka. Paglakad mo ngayon ganyan, yung girl na supposed to be na parang naging Adonis ka nung gabi, is hindi ka pinansin. Biglang parang dinedma ka, iniwasan ka. Siyempre magkakaroon, magrarattle yung isip mo, maiisip mo, ako? Na dinedma? O, di ba? Parang gano'n, di ba? Sorry ako po nagiging totoong tao lang po ako. Kasi meron po mga guy na nagiging ano sila eh, nagiging parang tumataas yung level nila, feeling nila na gano'n. So ngayon, halimbawa nangyari po yun, magtataka ka. Merong tatamaan sa inner, inner, inner feelings mo kung bakit ganun. Parang hindi niya ako pinansin. And yung mga girls naman, minsan iiwasan ka, ignore ka. And di ba sabi nga, the more you ignore, di ba, the closer I get. Di ba? Parang ganun eh. Lalo kang nagiging close, lagi kang habol. Merong mga tanong sa isip mo, mararatil ka. Bakit niya ako iniiwasan? Hanggang kala mo na fall ka na, hindi ka na makatulog, nasira na ulo mo, napraning ka na. Bukas, hindi ka na niya papansinin. Bukas nakita mo, ito pa yung isang parang masakit sa'yo. Ah. Kinabukasan, may kasama pa siyang ibang guy. Di ba parang lalo ka nang napraning, lalo na nasira yung ano mo. Kasi iniisip mo, may tinamaan sa'yo. At yun na nga po yun mga utol. Akala po natin in love na po tayo. Akala na po natin na fall tayo, mahal na mahal natin siya, hindi tayo makatulog. Hinahabol natin siya, nagtatanong tayo, kinakausap natin yung mga kaibigan natin. Pre, brother, bro, hindi ko kaya kasi sobrang love ko siya. Pero actually, hindi ko lang po masabi ngayon at present, pero lilipas din po yan. Pagkalipas po niyan, maiisip nyo, tama po si Papong. Hindi pala love yun. Yung po ay may tinamaang ego sa akin na hindi ako makaget over. Hindi ako maka-move on. Pero kung pag-uusapan po natin is genuine true love, hindi po yan lalabas sa isang one night stand. Ako na po nagsasabi na kung meron man, napakababa po ng percentage, pero sa totoo lang, it's a big no. It's a big no po yun, hindi po yun lalabas. Ngayon, balik rin po natin. Kayo po yung girl. Normally kasi kinabukasan yan, halos ang taas ng percentage nito, 95, 85%, naiisip po ng mga girls na Sorry. Naiisip po ng mga girls na nagigilty, kinabukasan parang nahihiya. Siguro merong mga hindi, hindi naman po lahat pare-pareho. Pero sinasabi ko po, majority of the girls or mga kababaihan natin, bigla pong nagbabago yung pagtingin, nahihiya sa kinabukasan. Tinitignan nila kung ano yung magiging reaction ng guy. Yayabangan ba ako nito? Baka ganun po ba? So bigla po yan iiwas, bigla po yan iiwas, bigla po yan lalayo. Kasi sa totoo lang, yung ibang girls kasi medyo hindi naman strong yung kanilang kalooban, hindi nila kayang makipag-usap dun sa guy. So nangyari, iiwas na lang po sila, di ba? So iiwas na lang po sila. Doon nga po nakaka-affect ng gusto yun, yung iwasan ng ganun, problema na ganun, doon po nakaka-affect yun sa isang individual. Okay, like for example naman, parehas kayo nag-enjoy. Kinabukasan, nagkatuwaan pa kayo, nagkita uli kayo. Alam niyo po, sasabihin ko na po sa inyo straight. Sasabihin ko na po sa inyo ng diretso, and I know some of you will agree, no, na ganito. Enjoy kayo ng enjoy, one night stand kayo, isang beses uli, kinabukasan uli, sa isang linggo, sa day off uli. Bandang huli, magkakaroon po kayo ng konting, konting, konting pakiramdam. Doon na po magkakaroon ng komplikasyon. Lagi po yan magkakaroon ng komplikasyon. At yung komplikasyon na yon, doon po sisira sa friendship nyo, doon na po sisira lahat. Hindi ko po sa dinidiscourage yung mga taong, may kanya-kanya naman po tayong life. Kaya lang binibigyan ko lang po kayo ng advice based on experience. Tsaka sinasagot ko po yung katanungan kung totoo po bang mai-in love kayo sa isang one night stand. Sa akin po, hindi po pwedeng ma-in love ng genuine, ng true love. Hindi po yan. Pag-aralan po natin, ito po yung advice ko. Kung sakasakali naman po nangyari sa atin yon, by hook, by crook, hindi na po natin naiwasan, nangyari na po, no? So ang mangyayari po doon, pag-isipan po natin mabuti. Pag-isipan po natin mabuti, lalo na kung feeling natin na parang nafo-fall tayo doon sa guy o sa girl, pag-isipan natin kung talagang love ba yun. Sabi kasi ni Papong hindi raw. Okay, baka tama si Papong. Palipasin natin, pag-aralan natin, bigyan natin ng time, bigyan natin ng level, sukatin po natin. Pero ako po nagsasabi na sa inyo na hindi po siya love. Pwedeng mauwi din po siya sa love. Hindi naman po ako kukontra doon kasi love moves in mysterious ways, di ba? Wala pong problema. Kaya lang, ang may nag-uusapan po natin doon, dito is yung initial na mararamdaman mo pagkatapos po ng isang one night stand. Hindi pa po yung love. So pag-aralan po natin kung paano pong gagawin natin, kung gusto pa po nating ituloy, kung gusto pa po nating i-sit down dun sa guy or dun sa girl. Advisable po yun, wala pong problema dun. Kasi minsan nagkakamali talaga tayo, minsan napupunta talaga tayo sa ganung point. Hindi ko naman po sinasabi na lahat ng one night stand is nag-fail. Hindi po ganun. Meron din naman pong maliit na percentage na nag-succeed. May kilala po ako hanggang ngayon. Masaya pa rin po silang pamilya, nauwi po sa wedding. Galing po yun sa one night stand. Meron po akong kilala. Pero kung ako po tatanungin nyo, in my opinion, mas marami po akong kilala na nasira. Mas doble, triple. Mas marami akong nakilala na nagkasiraan o nagkasiraan na 20 years na nangyari hanggang ngayon, nagkakaroon pa rin po ng iwasan, negative things. So, kayo na po ang bahalang sumukat doon. Sa akin po, konting linaw para lang po maintindihan natin, para po maunawaan natin kung saan po talaga tayo lulugar. So, yun. Maraming maraming salamat po. Sana po napapanood niyo po yung mga ibang vlogs natin. Napakarami na po natin vlogs about relationship. At ako naman po excited na excited tumulong. Tuwang-tuwa po ako dahil kahit po konti yung comments nyo, ako po'y masayang masaya na. Maraming maraming salamat nga po pala sa tumatangkilik. Thank you po sa inyong lahat. At bukas uli, araw-araw po pala akong nag-upload ng vlogs about relationship, yung mga tipong kailangan nating itackle, kailangan nating pag-usapan, lahat po yan nilalagay natin dito sa PapongTV. Thank you po sa inyong lahat at saludo po ako sa inyo mga kapatid. Ha. Ingat po, be safe!